Mga ka-sports, magandang araw! Mainit na naman ang eksena sa international scene dahil nagpadala ng babala ang Guam matapos sila pabagsakin ng Gilas Pilipinas. At hindi lang basta panalo, nagset pa ng bagong FIBA record ang Gilas. At syempre, trending na trending ngayon ang issue na nilaglag daw si Justin Brownlee ng Thailand sa SEA Games. Grabe ang bigat ng mga pangyayari, kaya tara, himayin natin yan lahat. Kung trip mo po ang ganitong content, maiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, pagkatapos ng laban, lumabas ang report na galit na galit ang Guam coaching staff dahil para sa kanila, hindi nila inexpect ang physicality ng Gilas. Ayon sa mga analyst sa Guam, "We underestimated the Philippine strength and depth." Kaya ngayon malinaw na gusto nilang bumawi. Hindi ito yung tipong next cycle pa, as soon as possible gusto nila ng rematch. Pero ang problema, ang Gilas ngayon ay nasa peak confidence, kompleto ang rotation, napaka-solid ang shooters at malaking malaki ang frontline. So mga ka-sports, ito ang pinaka pinag-uusapan ngayon. Pinakamaraming blocks in a single qualifiers game, pinakamaraming players in double digit ang efficiency, at pinakamalaking winning margin versus Guam sa qualifiers history. Kaya mga ka-sports, hindi po ito biro. Ibig sabihin nito,